Mas madaling pitasin. Ito naman kulay red. Paisa-isa pa lang ang bunga dito dahil last year ko lang to tinanim. Ito pa, oh. Sa sunod na taon siguro, sa sunod na pamumunga, mas marami ng bunga pag kumapal na to. Mas madali na. Hindi katulad nung una kong tanim na kailangan pa umakyat dun sa taas ng bubong kasi mataas, kaya gumawa ako ng ganito na mayroon na siyang poste para mas madaling mamimitas. Yo, si Darling daw magpitas. Yo. Pa, oh. Ito isa wala pang bunga. Ito isang poste na to. Ito pa namumunga.